Napansin nyo ba nowadays napakarami ng pagbabago? Mas lalong dumami yung adik. Mas lalong dumami yung nagpapakamatay. Iba-ibang video yung napapanood ko sa F B, hindi lang sa F B, dito rin sa TikTok. Nangangalat talaga, sobrang dami ng nagpapakamatay. So ano ba yung pinaka ano dyan, reason kung bakit ganun yung nangyayari? O isisisi nyo na naman sa Pangulo, isisisi nyo na naman sa dating Pangulo, kung kani-kanino. Alam nyo yung mga ganyang issue-issue yan sa sarili. Alam nyo ba yung pakiramdam na wala kang makausap na matino? Yung pakiramdam na pasan-pasan mo yung mundo, tapos wala kang kakampi. Iba-iba kasi tayo ng dahilan eh. Kung bakit, halimbawa, may mga nagpapakamatay, may napapariwara dahil sa problema. The biggest reason kung bakit nangyayari yan dahil kulang sa atensyon, kulang sa alaga, kulang sa kaibigan, kulang sa pagmamahal na nanggagaling sa pamilya. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit merong pamilya na nakikita nilang nahihirapan yung kapwa nila kamag-anak pero ayaw nilang tulungan. Hindi naman masamang tumulong kapag meron ka. At hindi ko rin maintindihan yung mga kaibigan na nandiyan lang kapag merong kailangan. O nandiyan lang kapag meron yung kaibigan nila tapos kapag wala na, wala na rin. Tapos higit sa lahat, yung mga chismosang kapitbahay na wala namang maiambag sa tao pero nagagawa pa magkomento. Kaya yung maliit na problema lumalaki dahil nadadagdagan na nadadagdagan. Or either hindi talaga yun nasusolusyonan. Siguro kung give and take lang yung nangyayari sa mundo, hindi yan mangyayari. Sa ibang bansa, marami rin naman adik. Siguro dahil sa sobrang dami nilang pera. Pero dito talaga sa Pilipinas, sobrang dami nagpapakamatay at sobrang dami ng adik. Yung iba may problema sa pamilya. Yung iba hindi pumasa sa board exam. Yung iba iniwanan ng asawa. Tandaan nyo, malaking tulong yung meron, meron kasama yung isang taong may problema o meron siya nakakausap na maayos. Lalo na pagdating sa mga down, down place ng buhay niya. Dahil kahit papano napapagaan mo yung pakiramdam ng tao, nakakapag-isip siya ng tama. Sa panahon kasi ngayon, kapag may nakikitang mali tayo sa ibang tao, imbis na itama natin, inuhusgahan. Hindi lang inuhusgahan, nilalait pa talaga. Imaginein mo na lang, problemado ka na sa sarili mo tapos pinoproblema ka pa ng ibang tao. Kaya yung iba, humahantong sa suicidal. Lagi natin tatandaan kung wala tayong maitutulong sa tao, wag na lang tayo magsalita. Panatilihin nating tahimik tayo. Lalo na kung hindi natin alam yung totoong kwento. Kasi yung bawat salita na nanggagaling sa bibig natin o kahit sa kanino man, ay malaking impact yon. Hindi natin alam kung ano yung magiging resulta nun sa tao na pagsabihan natin. May mga tao na sobrang lambot ng damdamin, na kapag napagsabihan lang ng onti, sumasama na talaga yung loob. Meron naman mga tao na bilib na bilib ako sa mga tao na yon. Yung talagang No comment lang sila kahit anong sinasabi ng iba. Pero deep inside, alam naman natin na nasasaktan din sila sa mga sinasabi ng mga ganun. Kasi guys, wala namang perpektong tao eh. Lahat ng tao nagkakaroon ng problema. Depende na lang talaga sa nagdadala. At depende rin sa mga tao na nakakasama niya. Dahil kung yung kasama niya kupal, may problema na nga yung tao, tapos kupal pa yung kasama, talagang hindi makakapag-isip na mabuti yung tao na yun. May problema na nga yung tao, yayayain mo pa magbisyo. May problema na nga yung tao, gagatungan mo pa. Eh, kupal ka pala eh. Kung hindi ka okay, kung hindi okay yung buhay mo, huwag mo na idamay yung ibang tao. Oo, may kanya-kanya tayong desisyon sa buhay. May choice siya na hindi niya gawin yon, pero binigyan mo siya ng option. Ikaw ang nagbigay sa kanya na ikaw ang nagbigay ng idea na gawin niya yung isang bagay. Imbis na pagaanin mo yung loob ng tao, imbis na payuhan mo yung tao para makapag-isip ng tama, yayayain mo pa magbisyo. Gagatungan mo pa. Ichichismis mo pa yung tao, ipopost mo pa. Hindi ko alam kung umaandar pa ba yung utak ng mga taong gumagawa ng mga ganyan.